Rolling. Pag-try mo na lang kay Bishop. Uh, yung ulam.
Magandang gabi po, Mami.
Maingay yung aso natulog.
Magandang
Hello!
Magandang gabi po, Nanay.
Hi! Magandang gabi.
Ito po ay bigay ng biyahe ng biyaya sa inyo. Ayan.
Maraming maraming salamat sa buko pay ng biyaya.
Yun, buko pa ng biyaya.
Napakasarap siguro nito.
Masarap yan.
Opo.
May pagmamahal.
Sobra po.
Siyempre.
Yes.
Sobra po ang sarap. Ah,
Masarap talaga.
Talaga to.
iyon.
Kumusta ang Mariko?
Saya.
Ano po masasabi niyo sa biyahe ng biyaya, Mami?
Ha?
Ano po masasabi niyo sa biyahe ng biyaya?
Ang masasabi ko po ay magaling.
Opo.
At sana maging sak- sa- success ang ating ano
Mm.
Programa.
programa ng ano.
Anong pakiramdam ng dinalaw at binigyan ng biyaya?
Ay, napakasarap eh, nanginginig, ninenervyos. <laughs>
<laughs>
Tagal na natin hindi nakita.
Ay, oo nga, pawis oh, nervyos talaga.
Oo.
Ay, oo.
<laughs> Nabigla lang ako. Oo.
Pero nanay, dahil biya, ah, ano ito, ah, dahil biyahe ng biyaya, di mawawala siyempre yung panalangin natin.
Ay, opo.
Manalangin tayo.
Opo.
Iyon. Sige, Nay, mag-pray tayo. Pikit natin ating mga mata. Yan. Panginoon, marami pong salamat sa gabing ito at sa tahanang ito kay Nanay. Salamat po sa inyong pag-ingat sa kanya, sa kanyang kalusugan, kalakasan. Panginoon, ikaw po nakakaalam sa kanyang kalusugan, sa kanyang buhay. Kaya hinihiling ko po, Ama, na abutin mo po siya ng iyong mapagpalang kamay at pagalingin kung siya may karamdaman. At bigyan mo pa siya ng kalusugan.
Yes.
At tinatakwil din po namin anumang mga alalahanin, takot, pangangamba sa kanyang puso't isip, nire-rebuke namin ito sa ngalan ni Jesus. At O Diyos na banal at makapangyarihan, amin pong kiniklaim at dinideclare at mag-agree po kami, ang pagpapala po ay ibuhos mo kay Nanay.
Yes. Yes, amen.
Sa pangalan ni Jesus, Amen and Amen.
Yes, amen. Yes, amen po. Yes, amen.
Amen. Yes.
Salamat sa pagdalaw ng biya,
Salamat.
Ayan.
ng biyaheng biyaya.
Amen.
Salamat.
Naku po, kitang-kita namin ang inyong kagalakan.
Ah, naiyak!
<laughs> Ang saya mo. Uh, mm,
Salamat.
Oh, naiyak.
uh,
Wala iyakan.
Thank you.
Opo.
Opo.
Oh, sige po, Mami.
Okay.
Alis po po.
Bye-bye.
Mag-ingat po kayo.
Para,
God bless.
alis na kami para hindi
Ayan, God bless po.
Oo, siya.
gabihin.
Oo, ingat.
mm,
Ingat.
Okay, bye-bye.
Opo, sige po at naambon. Ingat po.
salamat po.
Opo, sige po.
Sige po.
Okay, bye-bye. Ingat po tayo.
Nanay, uh, nice.
Ang hangad buhay ay gumanda.